Oh, Peter! Peter! Peter, anak! Diyos ko, anak! Peter! Peter! Diyos ko, yung anak ko! Tulungan niyo kami! Parang awa niyo na!
Hindi biro ang mag-isa. Ikaw na ang ina, ikaw pa ang ama. Gagawin ang lahat para sa kapakanan ng pamilya. Sa bawat kayod, bawal mapagod. Pangarap na buhay, mag-isang tinataguyod. Kahit anong raket, pinapasok. Kahit anong pagkakakitaan, hindi inuurungan. Madalas, sa pera at sa pahinga, kapos. Sa bigat ng responsibilidad, laging naghihikahos.
Quota na kami ha. Balik na lang bukas ulit. Subukan nyo na lang.
Ay, ma'am, baka naman po pwede pa.
Utang sa kapitbahay, pila sa barangay, pati sa online lending at sa Bombay. Lahat na lang nilapitan.
Naku, inaabuso nyo. Last mo na yan ah.
Salamat po.
Wala na ngang dignidad minsan. Dahil nagkautang-utang na, sa oras ng bayaran, parang dagang nakikipagtaguan.
Sa Sabado ha, babalikan kita.
Nakakapagod na. Hindi ang pagiging magulang, kundi ang pakiramdam na mag-isa ka sa laban. Walang matakbuhan, walang maaasahan.
Hindi biro ang maging solo parent. Hindi lang ito kwento ng sakripisyo. Ito'y kwento ng kakulangan sa suporta. May batas na para sa kanila. Pero kailan mararamdaman ang resulta ng batas na ipinasa? Kinalampag na ng Bagong Henerasyon Party List ang mga ahensya ng gobyerno. Sana lahat ng lokal na pamahalaan bigyan na rin ng pansin ang ating mga kasolo. Ipatupad ng wasto ang Solo Parent Law. Ito po ang panawagan ng B H Bagong Henerasyon Party List. Ang tunay na nag-iisang party list na lumalaban para sa mga solo parents.